Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Itigil ng China ang pag-aangkin at panghaharas sa Pilipinas. At ibabalik naman ng Pilipinas ang Typhon missile sa Amerika. Yan ang hamon ni Pangulong Bongbong Marcos sa China.
Kasunod ito ng pag-alma ng China sa pananatili sa Pilipinas ng Typhon missile system ng Amerika na inilipat kamakailan sa isang sikretong lokasyon.
Ang pahayag na yan ng Pangulo sa gitna ng patuloy na pananatili at pag-ikot-ikot ng mga barko ng China Coast Guard sa Bajo de Masinloc at pagtatangka pang makalapit sa Zambales. Nakatutok si Ivan Mayrina.
May hamon si Pangulong Bongbong Marcos sa China sa gitna ng patuloy nitong panghaharas sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Let's make a deal with China. Stop claiming our territory. Stop harassing our fishermen and let them have a living. Stop ramming our boats. Stop water cannoning our people. Stop firing lasers at us. And stop your aggressive and coercive behavior. And I'll return the Typhon missiles. Tigil nila yung ginagawa nila, babalik ko lahat yan.
Tugon niya ng Pangulo matapos kundinahin ng Chinese Foreign Ministry ang pagkakaroon ng Typhon missile system ng Pilipinas mula sa Amerika. Tinawag ng China na mapanghamon at mapanganib ang desisyong ito at nanawagang agad na itigil ang missile program.
I don't understand the comments on the Typhon missile system. We don't make any comments on their missile systems, and their missile systems are 1,000 times more powerful than what we have. So I don't understand.
Matagal nang inaangal ng China ang Typhon missile launcher ng Amerika na nakalagak noon sa Laoag International Airport sa Ilocos Norte, pero inilipat kamakailan lang sa hindi tinukoy na lugar sa Luzon. Tomahawk cruise missile ang kinakarga sa Typhon missile launcher at kaya raw nito umabot hanggang Russia at China. Kasama sa Balikatan 2024 ang Typhon missile launcher at iniwan ito ng Amerika sa Pilipinas. Inaayos na raw ang training ng mga sundalong Pilipino sa paggamit nito. Sa Bajo de Masinloc, halos isang buwan na ang mga barko ng China Coast Guard na umiikot at nagtatangkang lumapit sa probinsya ng Zambales. Hanggang kanina, sabi ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, may apat na China Coast Guard na paikot-ikot sa Bajo de Masinloc kasama ang kanilang monster ship, ang BRP Teresa Magbanua, ang nag-iisang nagbabantay at nagtataboy sa mga barko ng China.
You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately 86 nautical miles west of Capanas Point, Zambales.
Pinakamalaking kaalyado ng Pilipinas sa sigalot sa West Philippine Sea ang Amerika. Kinumpirma ng Pangulo ang napipintong pulong nila ni US President Donald Trump. Bukod sa seguridad, marami raw kailangan pag-usapan ng dalawang lider, kabilang ang bagong immigration policy ng Amerika kung saan daan libong Pilipino ang apektado.
Nagpa-uwi na yata ng ilang daan na Pilipino.
So this is something that we have to work through and hopefully resolve, because the Filipinos in the United States especially have really formed a very important part already of their workforce. So we'll see how we can influence the policy making in terms of immigration.
Balak din talakayin ng Pangulo ang finance freeze na ipinatupad ng Amerika sa lahat ng foreign aid nito, lalo pat hindi ito malinaw maging sa mga mismong ahensya ng pamahalaan ng Amerika. Wala pang itinakdang petsa ang pulong ng dalawang lider. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.